Nice.
Ito po ang tama at wastong paglalaba. Una, pagbukod-bukurin mo ang inyong lalabhan.
Nice.
Ihiwalay ang puti sa dikolor. At kapag nagkukusot po tayo, tingnan po natin kung saan yung may maruming bahagi ng damit. Huwag lang pong kusot lang tayo ng kusot kahit saang parte ng damit dahil masasayang po ang oras natin. Bakit po ba natin hinihiwalay ang puti sa dikolor? Dahil po para maiwasan na mahawaan ng mga dikolor o kumukupas na dikolor ang ating mga puting damit. Kaya rin po natin inuunang labhan ng mga puting damit para makaiwas po tayo sa hawaan. At para hindi rin po masayang ang sabon. Dahil pagkatapos nating labhan ang puting damit, isusunod natin ang dikolor. Dito po sa aking paglalaba ay hindi po ako gumamit ng guantes o gloves. Pero dapat po pala ay gumagamit tayo nito. Dahil nakakasugat ng kamay ang sabon dahil sa tapang ng chemical nito. At para po sa mga kalalakihan dyan, mga mister, hindi po ibig sabihin na pag kayo ay naglaba, nababawasan po ang inyong pagkalalaki. Ang paglalaba po ay hindi po nakakabawas ng pagkalalaki. Ito po ay kaugalian na dapat nating matutunan na dapat tumulong tayo sa mga gawaing bahay. Kung marunong po tayong gumamit ng damit, ay dapat marunong din po tayong maglaba. Hindi lang po tayo utos ng utos sa ating mga asawa o kahit pa sa ating mga anak na ipaglaba tayo. Hindi naman po kasi masamang tumulong kung kaya po natin gawin. Kaya para po sa mga kalalakihang ayaw maglaba, huwag po kayong magdamit. Peace. Joke. Hanggang dito na lang po ang aking tutorials para sa paglalaba.
Denied.